Guys, and ito meron na naman tayong isang uh, napaka-useful na uh, accessory ng bike. So, so mahilig magbike dyan. Kasi yung mga bike na five K pataas, wala na yung bike stand, <laughs> alright? So, mahihirapan talaga tayo paano natin i-park. So, yun, may nakita ko sa uh, Lazada, sa online. So, napakamura lang. This is worth only two hundred fifty. So, dito sa amin Mindanao, uh, kasama shipping, three hundred fifty lang. So, ayan, uh, first impression ko dito, napakaganda. At saka matibay yung material na ginamit, hindi basta-basta. So, ayan, pakita natin. Alright, so ganyan siya. Ayan, so ito pala yung bike na to is uh, twenty-nine, twenty-niners. So, ayan, yung gulong niya twenty-nine. So, kasyang kasya. So, pwede ilagay ito dito sa harap at saka sa likod. And then, kung nag-aayos kayo, pwede nyo ilagay dito. So, maa-adjust mo siya. So, sa anong level mo siya ilalagay. Kasi may mga butas dito eh. Ayan. Alright. So, napakadaling ikabit lang, no? So, may libre na siyang uh, Allen wrench, star screw. Lahat ng gagamitin mo sa pag-assemble nito kasama na. Alright. So, rubberized para hindi dumudulas. Ayan dito. Alright. So, hindi siya umaalog. Yan. Ayan, ulitin ko, pwedeng ilagay sa harap, pwede ilagay sa likod. Right? Pag nag-aayos kayo, naglalagay kayo ng uh, oil sa chain ng bike nyo. So, gamitin nyo lang to. Alright. So, sa halagang two hundred fifty, so makakabili ka na ng ganitong bike stand. Alright. So, sa may mga gusto dyan, mahilig magbike, na may bike, na walang <laughs> bike stand. Alright. So, lagay ko na ng link sa uh, description box. Alright. Maraming maraming salamat and thank you.